Mga five thousand taon na ang nakalilipas, nagsimulang dumating sa Pilipinas ang mga Austronesyano, mga taong bihasa sa paggawa ng bangka at paglalayag sa karagatan. Galing sila sa Timog China at Taiwan at dumaong sa mga baybayin ng Luzon, Visayas at Mindanao. Bitbit nila ang bagong kaalaman, pagsasaka, paggawa ng palayok, pagtatanim ng palay at niyog, at paggawa ng mas maunlad na kasangkapan. Sila ang nagpausbong ng mga pamayanang may sariling wika, paniniwala at pamumuhay. Sila rin ang pinagmulan ng maraming katutubong wika sa Pilipinas, gaya ng Tagalog, Ilocano, Cebuano, at iba pa, na pawang bahagi ng Austronesian Language Family. Ang migrasyong ito ang naging simula ng masalimuot ngunit makulay na kultura ng mga Pilipino. Hango sa dagat, lupa at diwang mapangarapin ng ating mga ninuno. Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang naiambag ng mga Austronesyano sa pagkakakilanlan ng mga Pilipino? I-share ang opinion mo sa comments.